Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay magbibigay po ako ng babala, warning sa mga kababayan natin na nagtatrabaho bilang isang kasambahay sa iba't ibang parte ng bansa. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ko po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. And for today's video po ay magbibigay tayo ng babala, warning sa lahat ng mga kababayan ko na nagtatrabaho bilang isang kasambahay sa iba't ibang parte ng bansa. So two days ago mga kababayan, habang nag-i-scroll po ako ng mga videos sa isang social media platform, ay may napanood po akong video na kung saan humihingi po si Kabayan ng tulong. So ang naging problema ni Kabayan ay dahil po sa paggamit ng mga bagay na hindi po sa kanya. In short, ginamit niya po yung damit ng kanyang employer, yung kanyang mga uh, jewelry, at uh, pinost niya po ito sa isang social media platform. So ngayon, si Kabayan ay namumroblema dahil nga kakasuhan daw siya ng kanyang employer. So shoutout po sa lahat ng mga kasambahay katulad ko na nagtatrabaho sa iba't ibang parte ng bansa. Mga kababayan, wala pong problema sa paggamit ng mga social media platforms as long as wala po kayong ginagawang masama. Walang masama na mag-post ng videos, photos, any events ng inyong buhay, wala pong problema. Ang problema po is yung kung mag-post kayo ng videos, photos na may ginagamit kayo or may ginawa kayong hindi maganda. Like for example, katulad ni Kabayan, pinost niya yung video niya, suot yung damit ni Amo. Pinost niya yung video, finlex niya yung jewelry ni Amo. So wag na wag niyo pong gayahin si Kabayan at wag na wag po kayong mangialam ng gamit ng inyong mga employer. So hindi lamang po pagkakaroon ng kaso ang haharapin ni Kabayan kung hindi pwede po siyang makulong ng ilang taon, pwede po siyang magbayad ng napakalaking fines, magkakaroon po siya ng lifetime ban at hindi na po siya makakabalik ng bansang pinagtatrabahuhan niya. So mga kababayan, no, advice ko sa inyo, wag na wag niyo pong tularan si Kabayan dahil ito po ay napakalaking problema na pwede niyong harapin. So advice ko lamang din po sa inyo, kung may mga social media uh, accounts kayo, mas better po na i-private nyo na lang kasi kahit hindi po kayo mag-request sa inyong mga employer, ay pwede po nilang makita ang inyong mga accounts gamit po ang inyong mga phone number. So napaka-high-tech po mga kababayan. So hanggang dito na nga lang po itong video na to. At maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at suporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!